Salamat, Aurora,
Salamat saan?
sa pagpayag mo para sa ating anak.
Gagawin ko ang lahat para sa anak natin. Aira? Anak?
Talisay!
Ina! Ama!
Sa wakas, nabuo ko rin ang pamilya ninyo.
Baka nakakalimutan mo, Talisay. Kayang-kaya kitang pataubin.
Sino nagsabi sa'yong mag-isa lang ako? Mga Gamoa!
Rasul, hindi pa ba tayo susugod? Kanina pa nawala sa himpapawid ang Reyna Aurora at Haring Adon. Baka kung ano nang nangyari sa kanila.
Hindi dapat tayo magpadalos-dalos sa ating desisyon, Hamil. Sa ngayon, wala tayong ibang gagawin kung hindi maghintay na magiging resulta ng pakikipagkita nila kay Talisay.
Pagdating talaga sa anak mo, nagiging mahina ka, Haring Adon.
Tumahimik ka, Talisay! Pakawalan mo anak ko! Bilang iyong hari, inuutusan kita!
Hari ko? Nagtaksil ka sa lahi natin. Tinalikuran mo ang mga Gamoa para sa iyong mag-ina.
Baka nakakalimutan mo, Talisay. Ikaw ang trumaidor sa akin. Ikaw ang sumaksak sa akin sa panaginip ko.
Tama na, Talisay. Magkaisa na tayo. Pakawalan mo ang anak namin.
Bakit ko naman gagawin yun? Para maging masaya kayo. Hindi ko kayo pinapunta rito para makipag-usap sa inyo! Mga Gamoa! Ito na ang oras ng paghihiganti natin. Patayin niyo tong mga to!
Ina! Ama, umalis na kayo. Masyado silang marami.
Adon, anong gagawin natin?
Aurora, poprotektahan ko kayo. Ililigtas ko ang anak natin. Kayo ang buhay ko.